Natuyo na po ang ating uh, gulay na talbos ng kamuting kahoy na hindi maanghang. Pwede na po ito ng ating uh, hanguin. At uh, ito na po, tuyo na po ang ating gulay na maanghang na talbos ng kamuting kahoy o talbos ng uh, balinghoy. Ayan po. <clears throat> Magandang araw po sa ating lahat at muli narito na naman po tayo sa ating uh, munting kusina at uh, uh, magandang araw din po pala sa ating mga kalakwatsa at uh, sa ating mga kakusina. Uh, tayo po ay narito naman at magluluto tayo ng ating uh, isi-share na kaalaman sa pagluto ng ating uh, kamuting kahoy o talbos ng balinghoy. Uh, dito po sa amin ay uh, may nabibili ng mga balinghoy, uh, talbos ng balinghoy na hiniwa na po, ginayat na po. Uh, ito po ang ating uh, mga sangkap. Ito po, ang ating uh, balinghoy na ginayat na po siya. Nabibili po yan dito sa amin, dito sa area. May mga ginayat na po talaga na balinghoy. Yan po ang gagata natin. Mayroon din po tayong bawang at yung tanglad na ating uh, pinino at ang uh, luya, sibuyas at itong uh, dahon ng o yung uh, katawan ng ating uh, tanglad. Mayroon din po tayong sili at ang ating sahog po ay itong uh, inihaw na isda. Yan po, inalisan ko na po yan ang tinik uh, para hindi makatinik sa mga kakain. At uh, mayroon po tayong uh, gata. Okay po. Uh, ang gagawin po natin ay uh, uh, pakukuluin natin ang gata at ang ating mga sangkap. Dito po, ilalagay ko po ang ating uh, gata sa kawali. Ayan po. Ayan po, linagay ko na po ang gata at pa aapoyan na natin. Ayan po. At uh, ilalagay na rin po natin ang ating uh, mga rekado. Ito po.
Ayan po, ah, pakukuluin po natin ang ating uh, gata bago natin ilagay ang ating uh, talbos ng uh, balinghoy or uh, talbos ng uh, kamuting kahoy. Uh, mamaya na po natin lalagay ang ating uh, inihaw na isda at uh, madudurog na mabuti. Pag uh, kumulo na po, isasabay natin sa ating uh, kamuting kahoy. Okay po, uh, antayin po ninyo, uh, antay po tayo hanggang sa kumulo ang ating uh, gata. Okay po, uh, kumukulo na po ang ating gata. Ayan po. At uh, isusunod na po natin ilalagay ang ating uh, sahog na isda. Ito po. Lalagay na po natin ang ating uh, sahog na isda na inalisan na natin ng tinik o hini, ay kinuha na natin uh, hinimay. Hinimay na inihaw na isda. At uh, isusunod na rin po natin ang ating talbos ng uh, kamuting kahoy. Lalagay na po natin sa ating uh, kumukulong gata ang ating uh, hiniwang talbos ng kamuting kahoy. Ayan po, uh, haluin po natin, haluin.
Okay po. Ah, antayin po natin hanggang sa maluto ang ating uh, talbos ng kamuting kahoy. Yan po. At uh, <clears throat> ito na po, titikman ko na po ang ating uh, nilulutong uh, uh, talbos ng kamuting kahoy. Okay na po. Uh, <clears throat> maghihiwalay po tayo ng ating uh, gagawing uh, maanghang. Ilipat po natin dito sa ating uh, tasa ang ating ang para sa ating uh, gagawing uh, maanghang na talbos ng kamuting kahoy. Yan po siya. At para doon sa mga hindi kumakain ng maanghang, katulad ni Missus ayaw ng maanghang. Ayan po, uh, patutuyo-tuyuin lang po natin ito hanggang sa mawala ang uh, sabaw, saka natin hahanguin at itatabi natin. At uh, okay na po. Luto na po yan. Uh, tuyo na po ang ating uh, gulay na talbos ng kamuting kahoy na hindi maanghang. Pwede na po ito natin uh, hanguin.
Tinik. Okay, hanguin na po natin. Ito po siya. At uh, isusunod na po natin ang ating gagawing maanghang. Ayan na po. Patutuyuin rin po natin ito. Ah, palalabasin ang uh, mantika. Ayan po ang ating uh, maanghang na talbos ng balinghoy. Ah, hayaan lang po natin kumulo hanggang sa medyo matuyo-tuyo siya. At uh, ito na po, tuyo na po ang ating gulay na maanghang na talbos ng kamuting kahoy o talbos ng uh, balinghoy. Ayan po. Ah, pwede natin yang hanguin.
At atin pong uh, hahanguin na yan, hanguin. Ay lilipat na po natin dito. Ayan po. At ang ating uh, tanglad. Ito po. Ayan po, luto na po ang ating uh, maanghang na talbos ng balinghoy. Ayan po, ah, bali ito nga po pala yung pinagtanggalan natin ng uh, laman <laughs> ng ating uh, isinahog, uh, isang malaking isda, ang karpa. Ayan po, at uh, ready to eat na po tayo. Ayan po, ah, <clears throat> at uh, sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa ating uh, channel, paki-subscribe na po at uh, paki, paki-like and share na rin po at pakipindot na rin ang ating uh, notification bell upang uh, sa ganun na uh, ma-notify kayo sa ating uh, mga susunod pang mga vlog. Okay, hanggang sa muli. Bye-bye!